Yun, magandang umaga sa inyo mga kaibigan. Dito ako ngayon sa kahabaan ng ilog na ito dahil kagabi, kahapon eh, sobrang lakas ng ulan, biglang buhos. Wala namang bagyo pero ulan lang. Kaya biglang lumaki yung baha. At ngayon eh, hindi lang ako nakapag-video kasi sa sobrang lakas ng ulan. Ngayon ako nag-video nung wala nang baha ngayong umaga. Tumambad na nga yung pinsala ng baha na ito. Merong isang ano dito. Merong isang bangka rito na ano. Ayan o, nakataob na. Dahil basag-basag siya. Yan. Ang karga daw niyan ay Dragon Bobo. Ngayon, hinahanap ng may-ari kung nasa na. Yan, tumambad na yung mga pinsala oh. Yan yung mga ano. Yan. Nandito pa yata yung makina nito eh. Yadi pa, makina, yadi pa. Ayan, naghahanap din sila oh. Ayan. Shout out sa inyo mga kaibigan. Ayun. Tingnan natin yung may-ari. Andun sila oh. Naghuhukay sila ng bobo trap nila na nagkahiwa-hiwalay. Ayan oh. Andyan pa ang makina niyan. Yung makina niyan nandyan pa sa loob. Kataob kasi siya kasi nagkabasag-basag. Biro mo sa lakas ng haguros ng baha, eh, sa laki ng puno na ito. Ayan. Sa laki ng puno na niya, natangay niya papunta rito sa tabing dagat. Anong kahoy kaya yan? Ayan mga kaibigan, nabaon na sa putik. Ayan, hindi na malaman kung paano natin makukuha yan. Sana makuha pa kasi sayang naman. Wala tayong panghanap buhay. Ayan. Mahirap kunin yan kasi nabaon na sa putik. May mga basura pang nakapasok. Yan. Laki kasi ng ilog na yan. Sa lakas ng ulan kahapon talagang bumaha ng malaki.
Isang parte pa lang yan ng karga nilang bobo trap. Meron pa isang parte rito. Sana makuha pa nila. Ito, may inanod pa ritong kamuting kahoy. Kunin natin, pakinabangan natin. Sayang din. Ang laki pa naman. Ayan. Yan yung isang parte ng Dragon Bobo Trap na nabaon. Sana makuha pa ng maayos para may panghanap buhay. Hirap kunin yan mga kaibigan. Sana makuha pa. Ayan, nagkabuhol-buhol na. Oh. Grabe ang pinsala ng baha kahapon. Kasi sa lawak ng ilog na to, halos pagka umulan, nagsama-sama na yung mga galing sa bundok tsaka sa palayan. Isang bagsakan lang sila dito sa ilog. Eh, nagkataon yung bangka na nito eh, nasa ilog. Kaya inanod yung karga niyang bobo trap. Ito ang nangyari. Sana makuha pa. Ayan. Mahirap kunin yan. Kasi nagkapulo-pulupot na. Buti na lang low tide. Hubas. Hubas ngayon. Bago umabot yung taob, yung high tide. Sana makuha na yan. Pag hindi mo nakuha, bandirahan mo na lang yan. No, para may tanda.
Balikan naman pag hubas.
Oo, balikan na lang.
Tao.
Mabilis, mabilis magtaob ngayon yan. Sayang, pag hindi nakuha, mahal pa naman ngayon yan.
Hindi pa naka-recover, ninakawan. 18 piraso.
Yun. Hindi pa nga daw siya nakaka-recover sa ano, kasi may nanakaw siyang ganyan. Meron talagang hindi lumalaban ng parehas dito sa dagat. Ayaw makapagsabayan ng parehas, gustong makapaglamang sa kapwa. Nanakawan ka ng ilang piraso?
18.
18 piraso.
Times sa 1.5.
1.5 ang isa, di magkano na yun. Tapos itong pangalawang pangyayari. Yan.
30 pieces naman to.
30 piraso daw yan yung inanod ng baha. Sana may makuha lahat. Kung may masira man, marirepair pa naman yan. Basta makuha lahat.
Grabe. Ayan oh. Pati niyog, hindi pinatawad ng baha oh. Meron pang ubod yan. Oh, meron pa dito. Mga nyog. Eh, kung pangkaraniwang baha lang, mahirap itangayin yan. Ayan oh. Ayan. Yan. Malalaking ano, puno. Ito. Napakalaking puno nito. Balikan ko na lang yan. Badyaw, may kasili. Oh. Sige.
Putang iko.
Malaso na yan, di mo yan makaputan. Di mo yan nagkakagat.
Ako nga susundang mo.
Yan. Kaya tamasiramo niyan.
Zuma.
Oh, manlaso na yan. Yan.
Kasili talaga oh.
Kasili nga.
Oh, wala sa bag.
Kasili. Yan. Okay. Okay.
Kaya ta kami naging. Hindi man.
Yan mga kaibigan, balikan na namin yung wire. Saka ubo din ni Badyaw yung ano, yung nyug. Sayang naman, pwedeng gulayin yun. Ay habang papunta kami ron, nakita kami ng ano, kasili.
Ito, nakuha namin oh.
Ayan oh. Yan. Nakita ko dun sa ano. Eh pagka dumating sa dagat yan, may mamamatay yan kasi hindi sanay sa dagat yan. Pang-ilog lang yan eh. Ah. Punta natin yung ano, wire, sayang. Saka yung ubod. Ay, yung dalawang pogi na kasama natin. Shout out sa inyo. Poging Badyaw, tsaka si Poging Benji.
Karging to.
Ito na, ubodin na natin, sayang. Ayan. Kasama natin si Badyaw. Ito yung wire. Ayan yung wire, mahabang wire yan. Sampahan na di Benji sa ano, sa taas. Sayang yan. Naputulon na lang daw, hindi mahugot. Kutong pinakahalaba oh. Kaputol ka yan. Yan. Trabaho niyan, sayang yan.
Sampayan.
Maraming mapapaggamitan yan. Yan. Napakahabang wire.
Gano no.
Okay. Napakinabangan natin yan.
Oh, nakaano pala to.
Dahil ito, ang puro lang. Yan, nakalukot na yan.
Ay, no, malaki. Ang pinya oh.
Nakalukot na yan. Dahil mahugot. Kudaton.
Kasi ligon ta. To, pader to. Yo, tan.
Ubod na, ubod.
Yan.
Masarap na gulay.
Tungtong yan mo.
Ikaw pa din sa irarom. Bari na. Bari na.
Bari na.
Bari na, bari. Bari na, nabari na.
Wait, yun na tangga.
Ayan na.
Kaya ang payo. Kaya tayo na payo.
Ano, masiramon. Sarap.
Pwede pa yan.
Hulog. Ang tamis.
Ay.
Ang tamis. Okay. Ang laki. Sarap na gulay ito.
Kunay nimo.
Lahi naman yan. Puon na yan. Iyo lang yun. Ano? Saka to. Sarap. Daming ubod. Ganda.
Sige. Ang meron.
Tara mga kaibigan, tingnan mo itsura ko. <laughs> Ito ba? May ubod pa. Tingnan mo, nakuha natin yung wire. Grabe, grabeng wire ito. Sayang. Tara ba, Jaw? Tayo. Uwi tayo mga kaibigan. <laughs> Ano, ayun, ubod oh. Nakapatong sa wire, di na kayang dalhin. Oh, sayang. Tara. Ayan si Badyaw. Sama natin. Patsi na tayo. Malayo-layo pa tayo. Ah, Badyaw, kaya pa?
Kaya pa.
Bigat pala nitong wire. Grabing bigat. So yun mga kaibigan, tapusin ko na tong video, hanggang dito na lang yata. Dahil baka humaba masyado. Shoutout sa inyong lahat mga kaibigan. Thank you for watching. Bye bye.